Kapapasok lang na istorya mga idol, nagkaroon po ng Grand Homecoming si Rey ng Miss Earth Air and Miss Philippines Earth dalawang libo't dalawampu't tatlo na si Yllana Marie Aduana sa Siniloan, Laguna. Sa pangunguna po ng batihing mayor ng Siniloan, Laguna na si Patrick Go. Sa kanilang district congressman at Mayor Vincent Soriano of Pakil, Laguna. Marami ang nag-aabang sa pagdaan ng motorcade ni Yllana Marie Aduana sa mga kalsada ng Laguna dahil iba kasi ang achievements ng isang Yllana Marie Aduana pagdating sa beauty contest at beauty pageant. Talaga namang nakaka-proud ang kanyang mga naabot as a beauty queen advocates ng ating bansa. Isang inspirasyon si Yllana Marie Aduana sa mga kabataan na gustong makilala pagdating sa pagandahan at beauty contest. Bongga at maiinit ang pagsalubong ng taga Siniloan, Laguna sa kanyang Grand Homecoming sa bayan ng Siniloan, Laguna. Malaking bagay si Yllana Marie Aduana sa history ng Siniloan, Laguna dahil nagpamalas siya ng galing sa sining ng pagandahan sa buong mundo at magsisilbing gabay sa mga kabataan ng Siniloan, Laguna. Hindi man siya ang nakoronahan bilang Miss Earth dalawang libo't dalawampu't tatlo sa Vietnam ay makikita naman natin ang kanyang napakadominanteng galawan at performance sa katatapos lang na Miss Earth pageant.